Heto ako, sa gitna ng riot. Este, sa rally daw kuno.
Makibaka! Huwag matakot!
Nagsama-sama ang sangkatauhan dito sa Luneta Park para magsagawa ng isang rally laban sa mga korupsyon. Bilang isang Pilipinong may pake, susubukan ko sumali.
First time natin pumunta sa rally pero ganito yung na-experience natin. Solid yung experience pero yung pangyayari napakasama.
Importante na may managot. Hindi pwedeng wala eh. Kasi ilang beses na itong nangyari. Ilang rebolusyon na ang pinagdaanan natin. Pero minsan, nasa news, dalawang linggo, tatlong linggo, mamamatay, mawawala. Dapat, hindi na natin to pwedeng palagpasin. Lahat tayo naghihirap, lahat tayo concerned sa ating bayan. Hindi ito kilos ng iisang tao lamang. But we have to work as a country. Tayong lahat, as a people, kailangan pong kumilos tayo. Kailangan po na marinig ang boses natin na gusto nating baguhin ang sistema. At syempre gusto natin na may managot. Gusto natin na makulong ang korap.
Ngayon nandito tayo sa Luneta at magrarally na sila. Sobrang daming tao. And hindi pa umuusad kasi mamaya-maya pa siguro yung lakad nila. First time ko pumunta sa ganitong rally. Para sa Pilipinas, para sa bayan.
Nung sumapit na ang alauna ng hapon ay naghanda na yung mga tao para maglakad papunta sa Malacanang.
Na, na, na! Sobrang lakas ng hangin ah. Mukhang uulan. Sumasangayon na ang panahon! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ghost bomb tol! First time ko Pilipinas, first time ko lang ginawa to.
Nagsimula na nga maglakad ang mga rallyista, kasama na rin ako. Sa totoo lang namangha ako dito dahil nagkakaisa ang mga Pilipino. Iisa ang pinaglalaban at iisa ang dahilan.
Grabe yung simula kanina, nakaka-ghost bomb talaga. Ayan, kasi ano, nang yung pagsimula pa lang, ang lakas ng hangin, parang nag-aambon. Pero ngayon, sobrang init na. Mga kabataan sila guys. Mga scholar pala to ng mga bayan. Imbis na kanila na pupunta, kinukurakot. Kaya nagrarant sila, nagdedebate, nagrarally. Eto, daming-daming tao.
Sa kalagitnaan ng paglalakad namin ay naghintuan yung mga nagrarally dito sa may C one. Sa kadahilanan na harangan ng mga pulis, yung Mendiola Street papunta sa Malacanang at yung ibang mga tao ay nagsisibalikan na dahil nagkakaroon na ng tensyon.
Kaya pala yung iba nagbubuwag na kasi nagtatapon na ng tear gas tapos ano, tubig. Nainit pala oh. Ano? Apoy-apoy oh. So ayan na, nagtatarakbuhan na. Mag-i-stampede na.
Tama, nagtutulakan na yung mga tao dahil sa nangyayari sa harapan. Yan ang gusto nating malaman, kaya pupuntahan natin yan. Pero nung nakita ko to, medyo dismayado ako kasi bakit sinisira nila yung stoplight? Mga kurakot yung kaaway natin, hindi yung Manila.
Nandito na tayo sa harap at nagbabaratuhan na sila oh. Ang dami mga pulis na nakaharap. So, war shield na sila. Ayun, nagre-relipada na. Boom!
Nung nakarating na kami dito sa may Mendiola, makikita nyo nahaharangan na ng mga pulis. Pero tuloy pa rin yung pagbabato ng mga tao. Medyo mapayapa dito sa pinwepestuhan namin, pero doon sa kabilang kanto, grabe.
Ayan oh. Nabubutas na sila oh. Nag-atrasa na yung mga pulis. Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Kung maririnig nyo yung ingay na yon, isang tangke na sumingaw. Nakala ng mga tao puputok, kaya nagtarakbuhan. Pati na rin ako nakitakbo na, baka magka-estampidan pa. Pero nung nakita nilang tangke lang pala ng oxygen ay nagpatuloy pa rin sila sa pagbabato.
Nag-atrasa na yung mga pulis. Oxygen tol, nabutas.
Umatras na yung mga pulis, guys.
Dito sa kanto na to ay may naiwan na isang grupo ng mga pulis. Siguro mga nasa dose piraso. Kinuyog sila ng mga tao.
Guys, kawawa yung mga pulis. Pinagpupumlulan.
Pero kung makikita nyo, ang daming mga kamay na kumakaway sa kadahilan ng pinapatigil ang pagbabato.
Di yan. Di yan kalaban eh, pulis yan eh. Ginagawa lang nila yung trabaho nila, kawawa naman.
Akala ng mga tao dito'y hawak na nila ang sitwasyon, pero ang hindi nila alam, sa hindi inaasahang pwersa ng mga kapulisan, heto ang nangyari.
Fire extinguisher. Umabante ulit yung mga pulis. Ayun oh, tapo na oh. Ayun na. Ayun. Tear gas! Tear gas! Puta, sakit sa mata.
Sa pagtapon ng tear gas ay kasabay na pagsugod ng mga pulis at yung mga kabataan nag-atrasan at sa amin pumunta. At yun ang dahilan ng panandaliang stampede. At heto na rin yung pagkakataon ng mga pulis para damputin yung mga kabataan na nagsimula ng gulo. Yung mga kabataang nambabato at yung mga kabataang nakilala nila dahil sa mga ginagawa nila. Hindi mo rin masisisi yung mga kapulisan kung bakit gaya na lang kasi maling-mali talaga yung ginagawa ng mga kabataan.
Grabe, solid. First time nangyari to sa akin. Ito na naman yung mga pulis, oh. And balik na naman sila. Grabe, nasira pala, no? Pero ngayon, pulis na yung humahawak ng sitwasyon at medyo kalma na. Ito na, kalma na. So, buti na lang walang masyadong nasaktan. Lalo na nag-stampede, buti na lang hindi tayo napahamak.
Sa mga oras na to ay kontrolado na nga ng mga pulis. At kahit pulis na ang may hawak ng sitwasyon ay may mga bata pa rin nagbabato.
Ayun, oh. Boom. Ayan, so doon na sila.
Ang masasabi ko sa sitwasyon nito'y napakalaking mali. Maling-mali ang mga ginawa ng mga kabataan. Oo, galit tayo sa korupsyon, pero hindi pulis yung kalaban natin. Hindi Manila. Bakit kailangan sirain yung mga stoplight, magvandalism sa mga kalsada? Bakit kailangan mamato, magsunog, sirain yung mga katabing establishmento? Hindi sa riot maayos ang Pilipinas. Oo, wala pang nakukulong pero kailangan ng proseso. Kailangan lang natin magtiwala sa government. Oo, may mga kurakot dyan at mga kasabwat, pero may mga tapat pa rin dyan. Saka na lang tayo gumawa ng ganyan kapag wala na talaga nangyari. Hindi pa kasi ngayon ang tamang oras para magayan tayo. At kapag dumating sa punto na sobra-sobra na, pati mga pulis at sundalo sasang-ayon sa atin, parang EDSA Revolution. Iba-iba kasi ang sinisigaw ng mga nagrarally. Panagutin ang kurakot, pababain si B B M, panagutin si Duterte, at yung iba naman, paresignin si B B M, tapos maging presidente si V P Sara. In short, hindi pa tayo nagkakasundo sa mga pinaglalaban natin, kaya hindi tayo pinapakinggan ng taas.
So, nandito na tayo sa kalsada kung saan naganap yung rally. Nakikita niyo sobrang dumi. Tapos puro vandalism. And sinirira na. Dapat hindi sinisira yung mga ganyan eh. Kasi dagdag problema ng Pilipinas. Imbis yung buwis yung pinoproblema na lang natin. Grabe yung mga sira dito. So pupuntahan natin yung lugar kung saan doon tayo kanina. Nasaksihan natin yung mga batuhan, tapos mga tergas-tergas. Doon tayo sa gitna. Papasok na ng Malacanang. Grabe. Pati mga salamin binarasag eh. Grabe.
Sa mga nagtatanong kung bakit nagkagulo, dahil may mga pulis na nakaharang papunta sa Malacanang. Sinusubukan ng mga kabataan tibagin ang pwersa ng mga pulis para makadaan. At dahil hindi nila matibag ang pwersa ng mga pulis, riot ang naging sagot nila.
First time natin pumunta sa rally pero ganito yung na-experience natin. Solid yung experience pero yung pangyayari napakasama. Para sa aking explorer, parang solid yun na mismo sa harapan ko, hinuhuli yung mga nagbabato. Ito na sila at nasakop na ng mga pulis. Kanina sobrang dami dito at ngayon, nasa pwersa na ng mga pulis.